Ang Batibat o Bangungot. Noong unang panahon, sa isang liblib na bayan sa tabi ng kagubatan, may isang alamat tungkol sa isang nilalang na tinatawag na Batibat o mas kilala sa tawag na Bangungot. Ang Batibat ay isang malaking nilalang na may itsura ng isang matandang babae na may mahahabang buhok at nakatago sa likod ng matataas na puno. Sinasabing siya ay isang maligno na humihirap at nananakit sa mga tao habang sila ay natutulog. At madalas itong dumadalaw sa mga kabataan at matatanda na may matinding pagod. Ayon sa kwento, si Aling Maria, isang matandang babae sa baryo, ay naging batibat matapos siyang magdusa sa isang malupit na trahedya. Isang gabi, ang kanyang anak na si Andres ay nalunod sa ilog habang naglalakad sa tabi ng kalsada. Dahil sa labis na lungkot at galit, nawala sa kanyang isip ang kanyang kabutihang loob at naging isang batibat, isang espiritu na naglalakbay sa gabi upang pahirapan ang mga natutulog na tao. Ang batibat ay may kakayahang umupo sa dibdib ng mga natutulog at kapag nakaupo na ito, ang biktima ay hindi makakagalaw at parang may mabigat na pakiramdam sa kanilang dibdib na tila ba sila ay pinipigilan upang huminga. Ang mga tao ay magigising ng takot at hindi makahinga ng maayos. Ngunit sa tuwing ito ay mangyayari, ang batibat ay maglalaho bago pa makapag-react ang biktima. Isang gabi, si Juan, isang binata mula sa baryo, ay nagdesisyong magpahinga matapos ang isang mahabang araw ng trabaho sa bukirin. Habang siya ay natutulog, nakaramdam siya ng bigat sa kanyang dibdib. Ang kanyang mga mata ay nagbukas, ngunit hindi siya makagalaw. Sa gitna ng dilim, isang matandang babae na may mahahabang buhok at nak- nakatakip na mukha ang tumayo sa ibabaw ng kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang mga apoy. "Aling Maria?" Tanong ni Juan na nahirapan magsalita. "Oo, ako nga," sagot ng Batibat, na sa tono ng kanyang boses ay puno ng kalungkutan at galit. "Bumalik ako upang maningil sa lahat ng mga nagpatuloy sa buhay habang ang aking anak ay hindi na muling makita." Si Juan ay napaluhod sa takot, ngunit hindi siya nagpatinag. "Aling Maria, hindi mo kailangang gawin ito," sabi niya. "Ang iyong anak ay nawala na, ngunit hindi mo dapat patuloy na gawing alalahanin ang kanyang kamatayan sa ganitong paraan."
Ang mga salita ni Juan ay nakapagbigay ng kaliwanagan kay Aling Maria. Sa wakas, nauunawaan niya na ang paghihiganti at ang galit ay hindi makakapagpatawad sa kanyang kaluluwa. Sa isang kisap mata, nawala ang Batibat sa dilim ng gabi. Mula noon, hindi na muling nakita ang Batibat sa baryo. Sinasabing ang kaluluwa ni Aling Maria ay nakatagpo ng kapayapaan at ang kanyang kalungkutan ay nawala. Ngunit ang alamat ng Batibat ay patuloy na ikinukwento ng mga matatanda upang magsilbing babala sa lahat na ang galit at sakit ng nakaraan ay hindi dapat ipasa sa mga susunod na henerasyon. At ang pagbitin sa mga alaala ng trahedya ay magdudulot lamang ng pagdurusa. Hanggang ngayon, ang kwento ng Batibat ay nagsisilbing gabay para sa mga kabataan na natutulog sa mga gabi. Sinasabi nila na kung pakiramdam mo ay may bigat sa iyong dibdib at hindi ka makakagalaw, baka ang Batibat ay dumaan na naman upang alalahanin ang mga naiwang sugat ng nakaraan.